Magpapalit na nga ba ng pangalan ang P-pop supergroup na S B nineteen? Ito ang umugong na katanungan ng eighteen o fans ng grupo matapos mapansin na wala na ang S B nineteen sa username at bio ng personal Instagram account ng mga miyembro nito na sina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin. Lalo pang tumindi ang espekulasyon nang mag-perform sila sa Fusion Music Festival nitong November eleven kung saan ginamit ng mga organizer ang tawag na Mahalima sa kanilang post tungkol sa grupo. Tingin naman ng fans na dahil sa pag-alis ng grupo sa kanilang talent management company na ShowBT nitong June twenty twenty-three at pagtatayo ng sariling kumpanya na one Z Entertainment, kaya hindi na maaaring magamit ng grupo ang pangalan at logo ng S B nineteen. Batay sa Intellectual Property Office of the Philippines website, ang S B nineteen ay nakarehistrong trademark sa ilalim ng ShowBT Philippines Corporation at may expire sa January three, twenty thirty-one. Sa ngayon, wala pang pahayag ang grupo ukol dito. At iyan ang unang chika ngayong Miyerkules ng umaga dito sa Unang Radyo, Unang Balita. Para sa mga kwentong hitik sa kwela at intriga, ako si M J Susaya, Tatak R M N.
Thank you.